Lods, tapos na natin, no? Pero hindi pa lahat ng spoke natapos natin. So may mga ilang spoke na natapos natin. Pakikita ko lang sa inyo yung tong ano, ay yung resulta ng in-apply natin. Ayan mga lods, oh. So bumabalik na sa dating kintab. Ayan. So ito yung mga spoke na hindi natin nalagyan. Ayan po yung tsura. Ayan. Yung mga kalawang. So ito na yung pagkatapos natin nilagyan ng foil. Kinuskos lang natin ng foil mga lods. Yan na po yung tsura. Ayan po. Bumalik na sa dating kintab yung spoke natin. Ayan. So ito yung mga ibang spoke na hindi natin nalagyan. Yung mga itsura niyan. Maraming kalawang. Ayan. So kung nagtitipid ka lang mga lods, so kailangan mo lang ng tiyaga. 30 pesos lang po yung ginastos natin dyan. So hanggang dito lang mga lods yung video natin. So kung may nakuha kayong tips or dagdag kaalaman,